Magandang araw mga ka-farm! Andito po kami ngayon sa Kanayunan, dito sa Krus na Ligas, Quezon City. Kung makikita nyo mga ka-farm, ngayong araw kami ay na merienda. Ito po yung usong merienda dito, nasa tabi-tabi lang. Ang tusok-tusok, nandyan ang fishball, hotdog, kikiam, squid ball. So, andito rin si ate na bumibili. So, ayan. Ito naman yung ating poging-poging tindero. Ayan. Ayan. Kamusta po yung kita nyo dito sa pagtitinda? <laughs> Ay, naku, mahiyain si kuya. So, ayan, pag napadaan po kayo dito, mga ka-farm, bili po kayo kay kuya ng kanyang paninda. So, ayan, meron din po siya ditong panulak na palamig. Matamis ba to, kuya? Oh, yan, matamis daw. Sintamis ng pag-ibig niya sa kanyang asawa, hindi sa'yo. Char. So, ayan mga ka-farm. Yan, napakarami naman pong bumibili. Bali mga ka-farm kanina, marami-rami po talaga kami bumibili. Medyo nagpaiwan-iwan lang ako para, alam nyo na, baka sakali, may free, char. <laughs> So, ito po si Ate Rica, nanginginain na, ayan.
Wow.
O, di ba masarap? Ang masarap daw po dito mga ka-farm, yung kanyang sauce. Ano nga kaya yung sikreto ng sauce na yan?
Wow.
Sauce. Baka naman yan ay ginawa na may halong pag-ibig. Wow. Ay, naku po, mayaman ang katabi ko. Ayan, nakita nyo, ang ganda ng relo. So, ayan. Ayan. Ayun lang po mga ka-farm. Maraming maraming salamat po. At sinasabi ko po sa inyo, tikman nyo ang paboritong merienda ng mga Pinoy. Hindi kayo mabibigo. At ito po ay napakasarap.